Kapangyarihang Diyos, sana'y bigyan mo ako ng tungkuling maging lingkod ng kapayapaan. Na ang poot ay suklian ko ng pagmamahal, ang kapinsalaan ay gantihan ng patawad, ang may alinlangan ay alayan ng pananaw.
Mga kapatid, Shema, makinig, magnilay, at magsalo tayo sa mga banal na salita ng Diyos. May awa ang Diyos. Sa pamamagitan ng Panginoon Hesus, naipamalas ng Diyos ang kanyang awa at pagmamalasakit sa ating mga taong nakahandusay at agaw buhay dahil sa kasalanan. Ganun na lamang ang pagmamahal ng Ama na pinadala niya ang kanyang bugtong na anak para maging kapwa natin. Ngayon po ay pakinggan natin ang banal na Ebanghelyo para sa ikalabinlimang linggo sa karaniwang panahon.
Noong panahong iyon, isang dalubhasa sa kautosang Hudyo ang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Tanong niya kay Jesus.
Guro, ano ang dapat kong gawin upang magkaroon ako ng buhay na walang hanggan?
Sumagot si Jesus.
Ano ba ang nakasulat sa kautusan? Ano ba ang nababasa mo roon?
Sumagot ang lalaki.
Ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas, at buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili.
Sabi ni Jesus.
Tama ang sagot mo. Gawin mo yan at magkakamit ka ng buhay na walang hanggan.
Upang huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, nagtanong pa ang lalaki.
Sino naman ang aking kapwa?
Sumagot si Jesus.
May isang tao naglalakbay mula sa Jerusalem papuntang Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati ang damit sa kanyang katawan, binugbog at iniwang halos patay na.
Nagkataong dumaan doon ang isang paring Hudyo. Nang makita ang taong nakahandusay, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit nang makita niya ang taong binugbog, lumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon. Nakita niya ang biktima at siya'y naawa. Nilapitan niya ito, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos, ang lalaki ay sinakay ng Samaritano sa kanyang asno at dinala ito sa bahay panuluyan upang maalagaan doon. Kinabukasan, binigyan niya ng dalawang salaping pilak ang may-ari ng bahay panuluyan at sinabi,
Heto, alagaan mo siya. At kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran ko sa aking pagbalik.
At nagtanong si Jesus.
"Sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan?"
Ang taong tumulong sa kanya.
Tugon ng lalaki, kaya't sinabi sa kanya ni Jesus.
Sige, ganon din ang iyong gawin.
Nang makinig tayo sa Ebanghelyo tungkol sa talinghaga ng Samaritano, may mga katanungan na lumabas. Sino ang pari? Ako ang pari. Sino ang Levita? Ako ang Levita. Sino ang taong sugatan? Ako ang taong sugatan. Sino ang Samaritano? Siya si Jesus. Ano ang ginawa niya? Siya ay naging kapwa ko. Siya ang nag-alaga at naawa sa akin, at sa kanyang pag-ibig at pagmamalasakit sa akin, siya ay naging katulad ko. Siya ay sugatan, hubad, ipinako sa krus para sa akin, at ako ay gumaling. Ang karangalan ko ay naibalik, at ako ay nabigyan ng panibagong buhay. Sino ang aking kapwa? Sa talinghaga, ang pari at ang Levita ay katatapos lang magsamba sa templo ng Jerusalem at sila'y pauwi na. Nakita nila ang taong sugatan na nakahandusay sa daan, ngunit hindi sila tumigil at tumulong. Marahil, naisip nila na patay na ang tao at ayon sa kanilang patakaran ay bawal hipuin ang patay dahil ito'y makakarumi sa kanila. Marahil natakot din sila na maging biktima ng pang-aatake. Nangibabaw sa kanila ang takot na marumihan at maging biktima. Tuloy, ang kanilang paging masambahin ay hindi na ipamalas sa pamamagitan ng awa at habag sa nangangailangan.
Ito ay ginawang pagkakataon ni Jesus na gawing halimbawa ang tagalabas na Samaritano para ituro na ang kapwa ay ang sino mang nangangailangan ng ating tulong. Gustong bigyan diin ng Panginoong Hesus sa kanyang mga kababayan na ang Samaritano ay halimbawa ng makatao at makadiyos na habag at awa. Para sa mga Hudyo, ang mga Samaritano ay mga tiwalag, taksil, at mas masahol pa sa mga pagano. Kaya alam na ng mga Samaritano na hindi sila maituturing kailanman na kapwa ng mga Hudyo. Mula sa eksklusibo at makitid na pag-iisip tungkol sa kapwa, pinakita ni Jesus na ang lahat ng tao ay may kaugnayan. Kahit ang ating mga itinuturing na kaaway ay kapwa natin. Ang layunin ng talinghaga ay mabago ang ating pananaw at ugali at sundan ang diwa ni Kristo, ang diwa ng pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig, at ang ating pagsamba sa Kanya ay nagiging makabuluhan sa pamamagitan ng ating paglingkod sa mga nangangailangan ng may dalisay at mapagbigay na puso. Para sa kamalayan nating mga Pilipino, ang awa at habag ay hindi lang sa puso, kundi sa isip din. Ang salitang unawa ay susi sa ating pakikipagkapwa, pakikisama, at pagsasaayos ng relasyon. Sa ating pagtugon sa ating kapwa, kailangan una ang awa. Naintindihan natin ang mga taong may suliranin kahit hindi na magpaliwanag dahil nauna na ang awa natin. Tinatanggap natin at nagmamalasakit tayo sa nagkakasala dahil naunawaan natin ang kanilang kalagayan at mga pangyayari. Ang pangunawa ay hindi pagiging sentimental, kundi sa paggawa ng paraan para matulungan ang nangangailangan. Nang tinanong ng Batang Pilipina si Papa Francisco, walang mabigkas na sagot ang Santo Papa. Sa halip, napuno siya ng habag at pagmamalasakit na nasabi niya, "Certain realities of life we only see through the eyes cleansed by our tears." Sa huling bahagi ng Ebanghelyo, binaliktad ni Jesus ang tanong, sino ngayon ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa? Ang sagot ay yaong nagpakita ng habag. Ang Samaritano ay ang kapwa.
Sa makatuwid, hindi tayo maghintay na ang kapwa natin ang siyang lalapit sa atin. Tayo ang siyang magbigay pansin at kumilala sa kanila. Sinabi ni Papa Francisco na ang magaling na dalubhasa ng teolohiya ay tulad ng mabuting pastol na kasing amoy ng kanyang mga tupa. At sa kanilang mga turo at pagninilay ay binubuhusan nila ng gamot at pinapagaling ang sugat ng mga tao. Kung gusto nating maging kapwa, ang una nating gawin ay puntahan kung saan ang mga sugatan, mahihina at mahihirap, at ialay natin ang ating tulong at pagmamahal. Ang awa at habag ang siyang magdadala sa atin sa mga taong nasa gilid at pinabayaan ng lipunan, kung saan nangangailangan ng ating agarang lunas at tulong. Ang tanong ngayon ay hindi sino ang aking kapwa, kundi paano ako maging kapwa. Tayo ay tinawag para maging kapwa. Tayo ay tinawag na maging maawain, tulad ng ating Diyos Ama, na patuloy na naging maawain sa atin. Ngayon po ay samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin. Diyos Ama, naway maisabuhay namin ang iyong utos na magmahalan bilang magkakapatid at maging mahabagin at maunawain sa mga nangangailangan. Ito'y hinihiling namin sa aming Panginoong Kristo, iyong anak at kapwa namin. Amen. Mga kapatid, napagnilayan na po natin ang mga salita ng Diyos. Ako po ay si Father Alan Castillo O F M na nakatalaga sa Our Lady of the Abandoned Parish, Santa Ana, Manila, na muling nag-aanyaya sa inyo na huwag tayong manatiling nakikinig lamang sa mga salita ng Diyos, bagkus isabuhay natin ito at ibahagi sa ating kapwa.
Live like the lights and clouds up above. Care not for what this world can provide us. Trust in God's loving care. Praise be the Lord. Praise be the Lord. Praise be the Lord, oh my soul. Oh, praise the Lord, praise the Lord.